Hi! Magluto na naman tayo ng ating dinner. Bali, meron nga pala akong ano. Gagamit tayo ng ano, ng ating produkto, Box Gourmet Alamang. Ayan. 'Di ba? Sa mga pala gustong bumili ng ating Box Gourmet Alamang, kindly PM niyo ako, Kirby Esteban, o kaya sa aking page, Tonyboi's TV. So, ayun. Meron pala tayong okra. Hiwain na natin yung pinakaulo ng okra. Tanggalin natin yan, di ko kinakain yan eh. Tapos yung pinakakabilang dulo. Ito. Ayan. Yung talong naman, hiwain natin. Ganyan lang. Madali lang naman maghiwa ng talong eh. Hiwain ko sa ano, tatlo, tapos apat. Ayan. Kopya ba? Tatlo, apat, di ba? Samahan ko na rin pala ng isang buong ampalaya. Para masarap yung ating ano, ulam, di ba? Tapos gagamit tayo ng ano, bagoong alamang ng Box Gourmet. Kalimutan ko tanggalin ng buto. Tanggalin natin ng buto. Ayan. Ayan lang oh. Pag natanggalan na natin ng buto, tanggalin natin yung ano, ayan. Linisin muna natin. Tapos hiwain lang natin siya ng maninipis. Ayan, maninipis lang. Ganyan din sa mga ibang parte pa ng ano, ampalaya. Sarap niyan, boy, ampalaya, talong, tas okra, tapos may bagoong. Ayan, okay na. Para medyo mawala yung pait ng ampalaya, lagyan natin ng asin. Tapos, lamas-lamasin lang natin yan. Ayan. Para mawala o mabawasan na yung pait ng ampalaya. Pwede muna natin yung ating ano, ampalaya. Linisin muna natin ating sangkalan. Ayan. Meron din pala ako sitaw. Ayan, tanggalan natin yung pinakadulo. Ayan, sitaw. Di ko na kukunin yung mga bulok. Yung mga pwede pang gamitin. Ayan lang gagamitin natin. Last na gulay gagamitin ko is yung kalabasa. Tatanggalan natin ng buto. Natin ng buto. Tapos medyo ano to eh. Ano, tawag dito? Mahirap tanggalin yung balat. Hindi kung anong gamit yung kutsilyo, pero para sa akin mas madali gumamit ng small knife. Kasi yun ang ginagamit ko talaga sa pagbalat ng kalabasa, mas madali, pati mas mabilis. So ayan, tinanggal ko siya ng balat. Yung iba naman daw, hindi tinatanggal yung balat mismo ng ano, kalabasa kasi nandun yung pinaka-nutritious na parte sa balat mismo ng kalabasa. Kaya hindi nila tinatanggal yung balat ng kalabasa. Pero ako, kami naman kakain dito sa bahay, tanggalin natin ang balat. Tapos yan, hiwain ko lang ng kung gaano kalaki. Ayan. Habang nag-aantay tayo magpakulo ng ano, o magpainit ng ating kawali. Ito, buksan natin yung ating Box Gourmet Alamang. Ayan o. Ayun. <laughs> Ay, matanggal. <laughs> Ayan tol, oh. Bubuksan ko na. Medyo mahirap buksan eh. Gagamit tayo ng towel. Ayan. Ah! Ayan boy. Tingnan mo naman kung yung ano itsura niyan. Bango. May sili, karne ng baboy, ayun oh, makikita niyo naman. Ah, simulan natin magluto. Mantika mismo ng ano, nung alamang, ayan oh. Mismo na. Pati yung sibuyas. Tapos lagyan natin yung bawang.
Natin yung karne ng baboy o pata ng baboy ginamit ko dito. Sutayin natin yan, tol. Ayan. Bango! Pakikita ko sa inyo kung ano ba laman ng bagnet alamang. Meron siyang bagnet, syempre, pritong baboy. Tapos sili. Tapos yung mismong alamang. Ayan. Ganyan siya kadami, tol. Bali yung piraso pala ito ng alamang is, ay yung baboy pala. Mga 6 hanggang 8 pirasong baboy. Depende sa laki o hiwa. So, lagay natin dito sa ano, ating ginigisang karne. Ayan, di ba? Siyempre, haluin natin. Ayan. Ang bango kung naaamoy niyo dito. Ang bango ng alamang natin. Hindi na pala ako maglalagay ng iba pang pampalasa. Itong alamang lang is ayos na ayos na. Kaya ng tubig para lumambot yung ating karne. Takpan lang natin hanggang lumambot lang yung karne ng baboy. Ano, tatanong pala kung magkano yung ating alamang. Ito pala yung original flavor. 120 pesos lang yan. Tapos yung bagnet alamang naman natin is 135 pesos. So meron ka ng quality at masarap na alamang, di ba? So ano pang hinihintay mo? Bili na! Ang sarap! Hindi ko malambot na. Mukhang hindi pa. <laughs> Sabi ko na rin pala yung kalabasa sa pagpapalambot ng karne. Ayan. Haluin natin. Para even. Natin, tol, yung ano, yung talong. Ayan. Haluin lang natin ulit. Ito yung ano, sitaw pati okra. Para nahaluin natin syempre. Plus natin yung ano, yung ampalaya para hindi ganun kapait. Haluin lang natin. Mabilis na maluto yan. Siling green, dalawa. Lastly, maglalagay tayo ng ano, mas pampasarap, chicharon. Ayan. <laughs> So, ayan tol, luto na pala yung version ko ng pakbet o pinakbet. Tingnan mo naman kung gaano kasolid yung ating gulay, di ba? So, tikman muna natin yung luto natin, syempre. Kalabasa. Mainit pa. Ah? Sitaw muna. <laughs> Palaya. Chicharon. Sitaw. Karne ng baboy.